Magandang araw sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga minamahal na senior citizens. Isang napakagandang balita ang ating tatalakayin ngayon. Nagkaroon na ng pinal na aprobado ang 5,000 Universal Social Pension. Para sa lahat ng senior citizens sa bansa, ito po ay isang malaking tagumpay. Para sa ating mga nakatatanda na matagal nang naghihintay at umaasa sa dagdag na tulong pinansyal mula sa ating gobyerno. Alam ko po na marami sa inyo ang nagtatanong kung kailan ito ilalabas, pano mag-a-apply, at kung sino-sino ang mga kwalipikado. Kaya naman sa video na ito, ito ipapaliwanag ko sa inyo ang lahat ng detalye tungkol sa bagong programa na ito na tiyak na makakatulong sa inyong pang-araw-araw na gastusin, ang Universal Social Pension Program ay isa sa mga pinakahinihintay na programa ng ating administrasyon at ngayon matapos ang ilang taon ng pakikipaglaban ng mga advocates at organisasyon para sa kapakanan ng mga senior citizens, naging realidad na ito, hindi lang po ito simpleng dagdag sa kasalukuyang social pension. Ito po ay isang kompresensibong programang tututok sa mga pangangailangan ng ating mga lolo at lola umong tito at tita, at ang mga magulang na nasa golden years na nila sa mga susunod na minuto, ibibigay ko sa inyo ang kumpletong detalye tungkol sa schedule ng paglabas ng pondo, ang proseso ng pag-apply, ang mga requirements na kailangan niyong ihanda, at kung paano at saan kayo maaaring pumunta para makuha ang benepisyong ito, tatalakayin din natin ang mga bagong patakaran at ang mga pagbabago sa programa kumpara sa dating sistema. Bago tayo magpatuloy, kung ito ang unang pagkakataon mo na napanood ang aking channel, maaari mo akong suportahan sa pamamagitan ng pag-click ng subscribe, a button at pag-ring ng notification bell para lagi kang updated sa mga bagong impormasyon tungkol sa mga benepisyo para sa ating mga senior citizens. Huwag rin kalimutang i-like ang video na ito at mag-iwan ng komento kung may mga katanungan ka pa. Alam ko pong marami sa... Inyo ang sabik na malaman ang lahat ng detalye kaya simulan na natin ang Universal Social Pension Program ay inaprubahan noong nakaraang buwan matapos ang mahabang panahon ng pag-aaral at pagsusuri ng mga eksperto sa social welfare, ekonomista at maging ng mga kinatawan ng iba't ibang senior citizens organizations hanggang Programa ay dinisenyo upang tumulong sa lahat ng Pilipino na may edad anim na taas na walang sapat na kita o pension mula sa ibang sources ang limang libong buwan ng pensyon na ito ay isang malaking pagkuhangat mula sa dating isa libong na ibinibigay sa mga kwalipikadong senior citizens ayon sa Department of Social Welfare and Development, Yahweh, ang pondo para sa Universal Social Pension Program ay nakalaan na sa dalawang at lima national budget at magsisimula ang distribusyon nito sa unang quarter ng taon ang unang batch ng mga benepisyero ay makakatanggap ng kanilang pensyon sa katapusan ng Mayo habang ang mga susunod na batch ay makakakuha ng kanilang pensyon sa mga susunod na buwan ang mga senior citizens na kasalukuyang nakatanggap ng social pension ay otomatikong may incorporate sa bagong programa at hindi na kailangang mag-apply muli. Para sa mga bagong aplikante naman, ang yaro ay naghahanda na ng isang Simplified registration process. Ano po ay kinakailangan bang dokumento ay ang valid ID na nagpapakita ng edad, proof of residency at isang income declaration form na nagpapatunay na ang senior citizen ay walang sapat na kita. Para sa kanyang pangangailangan, ang magandang balita ay hindi na kailangan magpakita ng mga komplikadong dokumento tulad ng income tax returns or pension statements bagay na madalas mahirap makuha ng maraming senior citizens mahalaga rin na malaman na hindi na kailangang maging indigento mahirap para maging kwalipikado sa programang ito ang universal social pension ay para sa lahat ng senior citizens na makikita na mas mababa sa poverty threshold na itinakda ng gobyerno ito ay nangangahulugan na mas maraming senior citizens ang makakatanggap ng benepisyo kaysa sa dating programa kung ikaw ay isang senior citizen o may kakilala kang senior citizen na maaring kwalipikado, maaari ng mag-inquire sa pinakamalapit na office o sa inyong lokal na office for senior citizens affairs o ka ang mga opisyal ng ESVU ay nagbibigay ng assurance na gagawin nilang simple at madali ang proseso ng pag-apply para hindi mahirapan ang ating mga senior citizens, ang isa pang magandang balita ay magkakaroon ng Dooro delivery option para sa mga senior citizens na may mobility issues o hirap maglakbay patungo sa mga distribution centers diyang ay nakikipag-coordinate sa mga lokal na pamahalaan at mga barangay officials para matiyak na makakarating ang pension sa lahat ng kwalipikadong benepisyero kahit na ang mga nasa malalayong lugar Madalas na tanong ng maraming senior citizens ay kung paano matatanggap ang kanilang pension. Kung wala silang bank account, ang ESPU ay naghahanda ng multiple payment options kabilang ang cash payout sa mga designated centers, electronic fund transfers para sa may bank accounts, at partnership sa mga remittance centers para sa mga walang bank account, ang layunin ay gawing accessible ang pension. Para sa lahat ng benepisyero, anuman ang kanilang sitwasyon, bukod sa limang libong o buwan ng pensyon, ang Universal Social Pension Program ay may kasamang iba pang benepisyo, gaya ng libreng medical, check-ups, subsidized, na gamot para sa mga common na karamdaman, ng matatanda at access sa livelihood, programs, para sa mga senior citizens na nais pa rin kumita, ito ay isang holistic approach para matulungan ang ating mga senior citizens na mabuhay ng mas komportable at dignified sa kanilang golden years. Maraming mga senior citizens ang nakakaranas ng financial difficulties, lalo na sa panahon. Ngayon, napatuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin ang Universal Social Pension Program ay dinisenyo upang mabawasan ang financial burden na ito at bigyan ang ating mga senior citizens ng kakayahang bumili ng kanilang mga pangunahing pangangailangan, gaya ng pagkain, gamot at pambayad ng utilities ayon sa mga pag-aaral maraming senior citizens ang umaasa lamang sa suporta ng kanilang mga anak o kamag-anak at marami rin ang nahihirapang makakuha ng sapat na medical care dahil sa limitadong pondo, ang Universal Social Pension Program ay makakatulong na masolusyonan ang mga problemang ito at mabigyan ang ating mga nakatatanda ng mas mahusay na quality of life, ang implementasyon ng programang ito ay napapanahon din dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga senior citizens sa ating bansa ayon sa Philippine Statistics Authority. Ang bilang ng mga Pilipino na may edad ang anim na pupataas ay inaasahang aabot sa lingnapur ng kabuang populasyon ng bansa. Pagdating ng 2 and 30, ikaw na ay nangangahulugan na mas marami. Pang mga senior citizens, ang mga ilangan ng suporta mula sa gobyerno, kapag ikaw ay nakatanggap na ng iyong pensyon, mahalaga na magkaroon ka ng plano kung paano ito gagamitin ng maayos. Maraming financial advisors ang nagre-rekomenda naunahin ang mga essential expenses gaya ng pagkain, gamot at utilities bago gamitin ang pondo para sa iba pang bagay, maaari ring magtalaga ng maliit na bahagi ng pension para sa emergency fund lalo na para sa mga hindi inaasahang medical expenses, pero para sa mga senior citizens na nakatira kasama ang kanilang pamilya, ang pension ay maaaring gamitin Bilang kontribusyon sa mga gastusin ng bahay o para sa personal na pangangailangan, ang mahalaga ay magkaroon ng malinaw na komunikasyon sa pamilya tungkol sa paggamit ng pensyon upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan. Ang Universal Social Pension Program ay isa sa mga flagship programs ng kasalukuyang administrasyon na naglalayong iangat ang quality of life ng mga senior citizens sa Pilipinas. Ito ay bahagi ng mas malawak na social protection strategy ng gobyerno na naglalayong tsaki na walang Pilipino ang may iwan sa pag-unlad ng bansa, maraming mga international organizations ang pumuri sa Pilipinas dahil sa pagpapatupad ng ganitong uri ng programa ayon sa United Nations, ang social pension programs ay isa sa mga pinaka-epektibong paraan upang mabawasan ang kahirapan sa mga elderly population ang Pilipinas ay sumusunod sa footsteps ng ibang mga bansa sa Asia tulad ng Thailand at Vietnam na matagumpay na nagpatupad ng mga katulad na programa ang universal social pension program ay inaasahang magkakaroon ng positive impact hindi lamang sa mga senior citizens kundi sa buong ekonomiya kapag ang mga senior citizens ay may sapat na pondo para sa kanilang mga pangangailangan mababawasan ang financial burden sa kanilang mga pamilya na makakapagbigay ng mas maraming resources para sa iba pang mga gastusin tulad ng edukasyon ng mga bata at pagpapaunlad ng kabuhayan, mahalagang tandaan na may mga responsibilidad din ang mga benepisyaro ng programa ang pensyon ay dapat gamitin para sa tamang swing, layunin at hindi dapat ibenta o ipagpalit sa iba ang mga senior citizens ay hinihikayat na mag-ipon ng bahagi ng kanilang pensyon kung kaya at gumawa ng maayos na budget, plan upang matiyak na magtatagal ang pondo hanggang sa susunod na release para sa mga senior citizens na may mga katanungan tungkol sa programa, ang AVU ay nagbukas ng hotline na maaaring tawagan mula lunes hanggang biyernes, 8 oras mga 10 ten hanggang 10 oras. Yan, meron ding mga information desk sa mga lokal na yage, offices, at sa mga municipal halls na handang sumagot sa mga katanungan at tumulong sa proseso ng pag-apply ang mga lokal na pamahalaan ay hinihikayat din na gumawa ng kanilang sariling initiatives para matulungan ang mga senior citizens sa kanilang lugar, ang ilang mga lungsod at munisipalidad ay nagpapatupad na ng mga supplementary programs gaya ng libreng transportation para sa mga senior citizens, discount cards para sa mga lokal na negosyo, at regular na medical missions bukod sa financial. Assistance ang mga senior citizens ay maaari ring makakuha ng iba pang forms ng support mula sa gobyerno at private sector. Maraming mga hospitals at clinics ang nag-aalok ng libreng medical check-ups at discounted na gamot para sa mga senior citizens, may mga private companies rin na nag-aalok ng senior citizen. Discounts na higit pa sa mandated na 20%. Discount na itinakda ng batas para sa mga senior citizens na interesado sa pagpapatuloy ng kanilang edukasyon o pag-aral ng bagong skills. Maraming mga lokal na colleges at universities ang nag-aalok ng libreng o discounted na courses para sa kanila, ito ay isang magandang paraan upang manatiling mentally active at ma-expand ang kanilang social network. Ang Universal Social Pension Program ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng financial assistance. Ito ay tungkol din sa pagkilala sa kontribusyon ng ating mga senior citizens sa lipunan at pagbibigay sa kanila ng dignidad na karapat. Dapat sa kanila ang programa ay Naglalayong ipakita na ang ating lipunan ay ay nagpapahalaga sa kanilang mga nakatatanda at handang suportahan sila sa kanilang golden years. Ang implementasyon ng Universal Social Pension Program ay magiging gradual at face by face. Ang unang batch ng mga benepisyaryo ay ang mga senior citizens na nasa indigent list ng sa kasunod ng mga senior citizens na may edad higpit pataas at sa wakas lahat ng kwalipikadong senior citizens na may edad, anim na po pataas ang face-by-face. -face. Approach na ito ay ginawa upang matiyak na ang programa ay maipatupad ng maayos at walang technical difficulties.